Ang binili mo to, ang punan, ang binili.
Oh. Oh, 1,000.
Ano ba binili mo? Buto?
Ano, gano'n na siya eh. Pinutlan ko na siya, ganun siya. Tutubo na siya, pinutol na, ano, to, na siya eh.
Wala yung... Mahal naman.
1,050 na.
1,050 piraso?
Kurta.
Ang binili mo to, ang punan, ang binili.
Oh. Oh, 1,000.
Ano ba binili mo? Buto?
Ano, gano'n na siya eh. Pinutlan ko na siya, ganun siya. Tutubo na siya, pinutol na, ano, to, na siya eh.
Wala yung... Mahal naman.
Oh, dito sabi niya, 170 ang kilo. Kaya di ba ha?
Pantanim. Pantanim.
Pantanim mo, yan na.
Bakit hindi ka nalang bumili ng buto?
Wala may buto ganyan sa'yo.
Hindi, yung ano.
Ah, yung sibuyas nga, no?
Oh, kung padadahonin lang. Kasi wala namang pinag-iba yun eh. Yun, harvestin mo.
Magkano isang kilo?
Ano lang yun, 2 buwan yun eh.
Oo.
Sa 2 buwan, pang 2 buwan kasi noon, mag-ano na yun. Yun yung nagsisimula ng bunga.
Oo.
Ang
Magkano isang
30 lang yung ano nun eh. Ay, 60 lang binili ko nun eh.
isa sasay?
60 pesos.
Sa sasay?
Eh, ang dami nun eh.
Oo, marami nga.
Yun nga yung inano ko doon, yung pinunla ko doon.
Oo.
Naamin ko na.
Dapat.
Para lang din naman yun kung padadahonin lang.
Oo. Kasi yan naman ang, yan ang pupunta sa Pangasinan ng Tarlac eh.
Pero ganyan lang yun oh.
Yung sibuyas ng Tarlac.
Oo.
Kasi sila Jerry na kapatid ni Tobias, ganun. Pero minala pa dito sila kay
Ay, hindi. Sa palaran talaga yun. Kasi, tsaka sa ulan, delikado din kasi sa ulan yun.
malata. Sa panahon. Ay, oo, lata talaga.
Pagka sibuyas.
Oo, lata yan.
Kailangan kasi sa init kasi yun.
Stop, stop, stop! Stop, stop!
Yan mga kamaster. Medyo may malaki-laki na rin pala yung napuhunan na ito. Dito tayo mga master oh.
Ay, bagyo.
Wala, inulan na nga ito eh. Oo, oh, yan, nakasira yung mga tanim oh.
Sabi ka ng ulan, no?
Ayun mga kamaster oh. Yan, ang mga talong dito ni Erpat. Marami na rin mga pumupunta rito. Marami na rin pumupunta rito para mamili.
Oh my God! Wow!
Yan. Dami bumibili rito pagka ano, kasi alam nila pag sa tanim medyo sariwa, matamis. Ito mga master, oh, papakita sa inyo yung mga tanim ko rin dito. Yan oh. Munga na oh. Oo. Yan. Ipakita ko sa inyo.